Hello mga cuties! Cute afternoon! Hapon na kasi kaya cute afternoon na. Ito na naman muli si Bee Buu. Ngunit, subscribe muna at <laughs> i-click nyo yung notification button para updated kayo sa aking mga video. Nako, busy kasi masyado kaya hindi ko nakakasikaso na itong ano. Tsaka sobra pang init sa panahon ngayon. Kailangan uminom tayo ng maraming tubig. Yan o. Kaya parang pakiramdam ko sa tiyan ko laging puno. Maya-maya ako nainom ng tubig. Every 30 minutes ang inom ko ng isang basong tubig. Kasi sobrang init ngayon. Kahit saan kang sulok ng daigdig talaga. Saang sulok man ng bahay nyo, sumiksik <laughs> talagang. Sabi ko nga pag nasa banyo ako, doon na lang kaya ako maghapon nakaupo. Medyo malamig-lamig pa. Tapos, pero pag naliligo ka naman, sobrang mang lamig ng tubig. Kasi yung tubig namin Maynilad, nasa ilalim ng lupa, kaya malamig siya. Sarap magligo-ligo lang tuloy. Pero every weekend, nandun kami ni Lolo Pogi sa Laguna. May project kasi kami doon. Kaso, kaya ako nauwi agad dito. Mga Saturday nandun kami, Linggo. Sa halip na Monday kami uuwi, talagang nauwi agad kami ng gabi. Gabi na ng Sunday kasi nga, sa sobrang init ngayon, ang tubig din doon, maligamgam. <laughs> Parang akala mo'y nakakapagtimpla na ng kape. Kasi maligamgam. Ngayon, for today's video natin ngayon, ay mag-unboxing tayo. Yan. Alam mo naman dito sa unboxing, dito lang tayo medyo masaya-saya. Unboxing ko muna itong kaisa-isang dumating dito sa bahay. May in-order kasi ako. Pangrampa ko to. Kasi nakaraang linggo, sobrang busy namin. Gawa nung magfi-fiesta kasi kami. 3 nights ang aming activities dito sa aming HOA. Sunod-sunod yun. Kaya medyo busy at saka isa pa, hindi nga ako nakapag-ano kasi medyo masama ang pakiramdam ko nung gawa nung nag-prepare kami ng aming banderitas. Inayos namin yung aming road kasi meron kaming roads beautification. Siyempre, ako yung road coordinator, kaya sinusupervise ko lahat ng mga gumagawa. Eh, syempre, so sobrang init, pagod. Ayan, medyo kumain ako ng ice candy, uminom ng malamig na tubig, kaya <laughs> talo talaga, nagkasakit ako. Nagkaubo ako, nagkasipon ako. Diyos ko, talagang inantibiotic ko kaagad. Kaya 3 days, medyo okay-okay na yung aking pakiramdam. Kaso nga lang, yung aming mga events doon sa, ang first night kasi may Miss Gay kami. Tapos, second night ay meron kaming sayawitan, pasayaw sa mga adult lahat yun. Tapos yung maglalagay kami ng bandana sa gitna, maghahagis ng pera. Yung kinita naman namin doon ay proceed namin sa aming church kasi marami pang kailangan na yung aming church. At kumita naman kami. Tapos, kinabukasan ng maaga, meron kaming mga Angels Parade kasama nung procession. May street dancing pa, karakol yun. Hindi na ako naka-attend nung umagang yun. Talagang wala. Talo <laughs> talaga. Medyo 10 o'clock, ay 9 o'clock, ayun. Nakapag, attend ako ng aming misa. Ayun, tapos may konting program. Doon lang ako nakapag-attend. Kaso sobrang init nga talaga. Naku. Ito yung aking binili. Blouse lang ito. Kasi sa sobrang init ngayon, gusto ko naman maiba yung aking, kasi mula palagi kami ni Lolo Pogi umaalis pag nagbibiyahe. Gusto ko kasing medyo presko-preskong, ayan o, manipis lang siya. Ayan, manipis yung tela na binili ko. Ayan o. Para presko sa katawan. Yun o. Kita ko kayo. Si Lolo Pogi na andun sa labas nagsasampay. Sobrang init kasi. Andi, ano lang yun eh, pahangin na naman, konting, konting init lang yun. Kasi nagwashing naman ako. Nag-dryer naman, kaya konting pahangin-hangin lang yun. Madali lang yung matuyo. Mamaya-maya magtutupi na yan. Kasi si Lolo Pogi ang nagsasampay at saka nagtutupi. Ako yung nagsasalang. Ako yung nakakaalam sa pagsalang. Ito po yung binili ko. Blouse. Yan. Yan. Kaya, presko. Presko sa katawan. Sukat nga natin.
Ala, medyo fit. Medyo fit sa akin ah. Pag Korean talaga, maliliit ang size niya. Okay lang. May doble pa ako. Ayan siya. Oh. Ayan na. Ayan lang siya. Okay naman yun. Maganda dito. Presko. Mapresko yung tela niya. Ayan oh. Para masikip sa boobs ko. Pero titingnan ko mamaya ito. May doble kasi ako. Pero cute yung kulay. Ano? Ayan ako. Yun lang mga cuties. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, subscribe naman po kayo. At meron po akong Facebook sa Bee Buu Fami Vlog din. Yun, hanapin nyo ako sa Facebook, mga cuties. Marami rin po ako mga post doon sa Facebook. Minsan kasi doon na ako sa Facebook minsan eh. Naku, lahat yata ng mga tao ngayon nandun na kay Lolo Meta. <laughs> Ay, kay Lolo Met. <laughs> Kay Lolo Met. <laughs> Kaya parang mahina ngayon ang views natin sa kay Lolo Whitey. Gawa nung ano, lahat ay nasa ano na, sa FB. Okay, yun lang mga cuties. Bye-bye! Para akong bruha. <laughs> Bye-bye mga cuties. See you!